Maayong adlaw mga parikoy. So aniya na po ta sa atoang backyard farm, no. So atoang subayon ug atoang tan-awon karon kay year twenty twenty-four naman. Uh, uh, karon nga month is January uh, twenty twenty-four. So ato i-focus karon ang hito farming o tilapia farming. So uh, ato lang i-saibit ang atoang mga ornamental fish, no, kay sa pagkakaron minus pa kayo ang ang demand sa mga tao aning mga pagbuhi-buhi og isda. Dili likewise atong sa panahon sa pandemic nga paspas og ang mga tao walay lingaw sa, so dito sila nahilig sa mga ornamental fish. Ang atong i-focus sa pud karong tuiga is kaning sa hito og sa tilapia farming. Uh, hopefully nga mag-successful tana og mapadaghan nato diri sa atoang lugar. Da diari dapita mga parikoy na diri ato ang mga mga koi og breeder sa atoang red giant tilapia. So dili kay ninyo makita kung unsa siya kadagko, no. Kay dili na to siya masukod. So naagi na siya sa mga fifteen to sixteen inches ato ang mga koi. Ug ato ang mga breeder sa red giant tilapia. So mao ni karon ang update sa atoang mga buhi diri sa ato ang backyard farm. Ah, karon karon na pud ko nagbalik og sugod og vlog kay tungod atong pagsugat sa bagong tuig. Ah, malas kayo, no, kay ato ang page na hack hacker nga taga dili diri taga Pilipinas ang hacker. So careful lang ta og be aware na ta sa atoang mga pangtuplokon nga mga link o website kay kana maayo kay sila mo ah, ilad sa tuwa, no. So alert lang ta, be alert lang gid ta sa tuang mga profile, labi na nag-monetize na kay og gini lang mga target. So mao lang kadto uh, for the next vlog. Uh, don't forget to subscribe, like and share sa atong mga videos para sa more updates sa atoang uh, pagbuhi og mga tilapia og hito farming. Kaya salamat and God bless.
So I can learn how to love.